One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Kamusta ang araw ninyo? Ako eto medyo pagod. Sumasakit yung ulo ko, minamigraine na naman ako. Kasi nga sa sobrang tindi ng init dito kanina, Diyos ko, naluloka ako. And then pag uwi ko kanina sa bahay, naloka ako kasi tinanggal na nino yung Christmas tree. Nalungkot naman ako. Tapos, since kasi nawala siyang malagay sa pader, ito yung nilagay na yung ilaw ng Christmas tree. Naloka naman ako. Pero nasurprise ako kasi yung wala, nagkaroon siya ng idea na gawin yan, <laughs> di ba? So, sabi ko, oh, marunong pala ito mag-design. Tapos may mga nire-request siya, kailangan daw namin pumunta ng IKEA kasi bibili daw siya ng ganito, bibili daw siya ng ganyan. Tapos may ilalagay daw siya dyan sa dingding. Sabi ko, sige na nga, hayaan ko nga siya mag, mag-design. Tapos eto kasi doon niya nakalagay sa kabilang pader. Nagulat din ako, naisipan niyang ilagay <laughs> dito, di ba? Ang bongga lang nino, nakakatuwa kung iisipin mo. Sabi ko, aba, may utak din pala talaga to sa pagde-design. So, yun. So, natuwa naman ako, di ba? And then, ayun. So, kanina, Diyos ko, grabe. Ah, pumunta ako doon sa may Big C. Bumili ako ng bisikleta para sa ireregalo ko nga sa Student Day. Kasi Student Day namin this coming Friday. Ay, nako, grabe, ang bigat-bigat. Ayaw ko pat- pasakayin ng taxi. Kaya kanina nagpasundo ako kay P T J. Sabi ko, sunduin mo ako dito sa Big C. Sabi ko, bumili ako ng bisikleta. Pinuntahan naman ako. So, yun. Ang sweet niya talaga. Tapos, ayun, naloka naman ako kasi syempre natuwa yung mga bata yung nakita nilang bumili akong bisikleta. Pero isa lang makakabunot nun. Kaya nag-decide din ako na bumili ng scooter at saka syempre ice cream para sa mga bata. Syempre, share naman natin yung blessing na meron tayo. So, okay yon. Basta mapapasaya yung mga bata. Medyo may kamahalan nga lang konti, but winner naman. Diba? So, yon. So, kamusta naman yung mga araw ninyo? Maraming maraming salamat guys sa walang sawang pagsuporta ninyo na binibigay dito sa Mama Sam Vlog. Sana lahat kayo ay laging okay. So, yun lang talaga yung dasal ko. Syempre, yung health natin lahat. At saka, syempre, gusto ko rin batiin si Christine Ann Perez na sana okay na okay siya today. Kasi, Ano, balita ko maulan dyan sa Italy. So, ingat-ingat. So, yan. At ito nga, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya huwag na nating patagalin. Para sa unang chika, Valentina Figuera, Mama Sam. So, tingin mo saan pageant siya pwede sumali after niyang manalo noong twenty nineteen sa Miss Grand International? Si etong si Valentina Figuera, sa totoo lang yun, nakita ko to sa personal, grabe, yung ganda-ganda. Naloka ako sa kagandahan na meron siya. Talagang parang siyang anghel na nalaglag sa lupa. At saka, yung time na yun, yung nakita ko siya sa personal, sabi ko, ang ganda naman nito, pwede to sa Miss Universe. Sa totoo lang ha, ah, kaya lang kasi si Valentina Figuera, medyo may pagka-sexy yung dating. Kaya kung ako sa kanya, huwag siya pumunta sa Miss Universe. Kasi sa Miss Universe parang feeling ko, ah, maliligwak siya doon. Kailangan niyang pumunta sa Supranational. <laughs> O, yun. Ay, yung mga ganun, yung mga pang-asar kay Mister Nawat. Kapag pumunta siya doon sa Supranational, maluloka sa kanya si Mister Nawat talaga ng bonggang-bongga. Pero parang feeling ko naman, ah, in Miss International, pwede itong si Valentina Figuera kasi matangkad siya tapos talagang yung beauty niya, ay nako, para siyang anghel sa sobrang ganda, promise. Gusto ko pa rin siya lumaban ng isa pang pageant. Yung nakausap ko siya noon, nasabi naman niya sa akin, lalaban daw siya ng pageant, isa pa. Pero sabi niya, syempre sekreto. Alam ko may five years na contract siya kay Mister Nawat. Tapos parang bawal siya sumali sa ibang pageant kasi i-dethrone siya bilang reyna. Kumbaga itatakwil talaga siya ng bonggang-bongga. Kaya kung ako sa kanya, siguraduhin niya na mananalo talaga siya kung sasali siya sa ibang pageant. Para, alam mo yun, tanggalan mo siya ng corona ni Mister Nawat. Sigurado na, ano, kumbaga parang nakapwesto siya ng bonggang-bongga, di ba? So, yun. So, good luck. Alamin natin kung saan sasali to si Valentina Figuera in the future. So, sabi naman niya sasali siya, but hindi ko lang alam kung saan pageant. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, uh, si Maria Alejandra Lopez nag-transform na para sa Miss Universe Colombia. Tingin mo, Mama Sam, kakabog ba yung beauty niya? To be honest, yung nakita ko yung transformation niya, ang ganda, promise. So, talagang ready ready talaga siya sumabak uli sa mga pageant, no, dito sa Miss ano, Universe Colombia. Hindi biro to kasi syempre parang second runner-up yata siya dito sa Miss Grand itong taon na to. Tapos kung sasali siya sa Colombia, Miss Universe Colombia, eh di dapat talaga maipanalo niya yan ng bonggang-bongga, <laughs> kundi pagtatawanan talaga siya ni Mister Nawat. Kasi di ba, ayaw nga ni Mister Nawat na pag galing ka sa Supranational, ah, sa Miss Grand International, tapos sasali ka sa mga Ganyan, universe, supranational, ayaw niya. So, yon. Kaya, good luck talaga sa kanya. Kailangan ngayon pa lang ay maka-eksena na siya ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe Colombia. Tingin ko naman, kaya naman niya manalo kasi ang ganda ng transform niya. Ewan ko na lang kung tanggihan siya ng Miss Colombia Organization. Kaya lang kasi kailangan may ipakita talaga siya na alam mo yun, mapapahanga sa kanya ng husto para maipanalo siya. Kasi alam naman natin ang Colombia, hindi rin sila basta-basta talaga sa kandidata. Kailangan talaga isang malaking pasabog ang gawin nito ni Maria Alejandra Lopez sa kanyang competition dito sa Miss Universe Colombia para sure bull na masungkit niya yung corona, no? At para naman sa at para naman sa sumunod natin, chika, isa na naman beauty queen ng Miss Grand ang may pabomba. <laughs> Dahil nga ito nga si Eli, ano, Isabella Minin, mukhang nagbabalak din sumali sa Miss Universe Brazil. Anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko dyan, nakakaloka. Kasi di ba, ah, tinanggal nga sila dito sa yung organization na may hawak sa kanya, tinanggal nga dito bilang National Director ng Miss Grand International. Ngayon, ang pasabog nila bilang gante, isasalang yata nila itong si Isabella Minin dito sa Miss Universe Brazil. Yes! Oh my God. Kung totoo man to, alam ko, Diyos ko, itatakwil to ng bonggang-bongga ni Mister Nawat. Pero kasi, syempre, alam mo, yung ginawa din naman sa kanila ni Mister Nawat, di ba? Naloka din naman yung organization ng Miss Grand Brazil kasi parang may nakuha sila na mayaman na, alam mo yon, na bagong national director dito sa Miss Brazil. And then, ayon, talagang pinalitan siya ng bonggang-bongga kasi ang pangako naman nitong bagong national director ay gagawin nga ang Miss Grand dito sa Brazil. So, yon. So, kaya talagang kinagat siya ni Mister Nawat. Ngayon, itong dating national director nila ay naloka si C N B, di ba? Naloka ng bonggang-bongga kasi ang alam niya, ah, talagang expired na yung kontrata niya. Pero, ah, yung i-renew niya na. <laughs> So, yun. Wala na pala siyang i-renew kasi may nakuha ng bago. So, parang ano lang to, eksena lang din sa Binibining Pilipinas na alam mo yun, yung parang andyan dyan pa sila sa Binibining Pilipinas, naghahanap na sila ng mga bagong national director. Eh kasi naman, ang habol kasi dito ni Mister Nawat, ayun nga, yung magawa nga ang Miss Grand sa Brazil. So yun, kaya talagang Niluluto niya to ng bonggang-bongga. So si Hudang may masagasaan siya basta maganap lang ang Miss Grand dito sa Brazil, o, di ba? And then ayun nga. So ngayon, ang mga chika-chika, eto nga may bagong bomba yung national director nila. So mukhang isasalang niya itong si Isabella Menin dito sa Miss Universe Brazil. So yon. So alam mo, sa totoo lang ako ha, etong si Isabella, yung ipinakita niya itong performance dito sa ano sa Miss Grand, to be honest, ang laki ng ano standard na iniwan niya dito sa Miss Grand. In fairness naman kay Isabella, talagang yung quality na meron siya. Kaya parang feeling ko kung sakaling manalo man ito or sumali man ito dito sa Miss Grand Brazil, ay talaga namang masasabi ko, oh my God, ang laki talaga ng ano neto, ang laki ng chance neto na makapwesto talaga dito sa Miss Universe ng bonggang-bongga. Kasi parang feeling ko yung beauty niya kasi talagang high class. And then, nakita ko siya sa personal, talagang maganda siya, matangkad, maganda. And then, parang feeling ko pagdating sa eksenahan, kaya niya makipagsabayan talaga ng bonggang-bongga sa Miss Universe. So, yun yung nakikita ko. Kung sakasakaling sasali siya ha, sa Miss Universe Brazil at magiging Miss Universe Brazil siya, oh my God, talagang magandang laban niya dito sa Miss Universe. Kasi naman yung beauty niya talaga ay nako, hindi rin magpapahuli yung mga eksena, lalo na kung ano kung paano nila pinanalo itong Miss Grand. I think mas mapag-aaralan nila ng maigi kung paano naman nila ipapanalo ang Universe. So, di ba? So, why not? Nako, dahil sa nakikita ko ay talagang potential din naman talaga itong si Isabella Menin dito sa competition ng Miss Universe kung sakasakaling sasali siya. O, di ba? Ayun ang pasabog talaga, <laughs> di ba? So, yun. So, tingnan natin kung puputok yung pasabog na yan. So, sa ngayon, pinag-uusapan pa lang naman and then tingnan natin kung sasabog siya ng bonggang-bongga. At isa pang pasabog, ito, bomba din ng Indonesia. Ang pambato nila ng Reina Hispanoamericana handang-handa na at bukas nga lilipad na to patungo dito sa laban nila sa Reina Hispanoamericana. Oh my God. So, ang tingin da, daw ba natin ay kaya bang manalo ng Indonesia dito sa Reina Hispanoamericana dos mil twenty-four? Okay. So, ako, kung ako tatanungin mo, in fairness naman sa kandidata nila, talaga namang may beauty. Kaya lang, hindi ko rin alam kung anong preparasyon ang ginawa niya. Kasi syempre, puro Latinas ang makakalaban niya doon at nandoon din si Miss Philippines. Kumbaga, para sa akin, sana naghanda siya ng bonggang-bongga at yung kanyang Espanyol ay maayos kasi syempre hindi naman biro to. Yes, maganda yung kandidata nila at mukhang talagang kung beauty ang pag-uusapan ay sasabay naman. Kaya lang, hindi ko lang alam kung yung energy niya ay makasabay ba sa mga kandidata dito sa Reina Hispanoamericana dos mil twenty-four.
So, yun yung dapat niyong paghandaan kasi talagang, ay nako, yung mga kandidata dito, puro kabugera. Di ba? Diyos ko, good luck sa kanya. And then, of course, ito nga, isa pang bomba na talaga naman pilit na pinapasabog. Ito kasi si Chantal at saka si Al- Althea ay pinagpipilian kung sino sa kanila ang dapat ipadala sa Supranational. So, ako akong tatanungin mo, sa totoo lang, syempre nagsesexihan talaga ako dito kay Chantal. At wala naman duda yung katawan na meron siya. Talaga naman masasabi ko, my God, ang sexy talaga. Pero kasi, yung beauty na ino-offer niya, yung alam mo yun, yung medyo may pagkamatapang kasi yung mukha niya eh. Kung ako ang pagta-, kung ako ang papipiliin ninyo ha, mas gusto ko si Althea na ipadala dito sa Supranational. Bakit? Kasi kapag ito kasi si Althea, inayusan mo, talagang lumulutang talaga yung beauty, hindi awkward yung beauty na meron siya. Kumbaga parang talagang swak na swak para sa Reina Hispanoamericana, sa, kanakik-, ah, sa Supranational. So, yun. So, nakikita din naman natin yung beauty talaga na meron siya. Yung parang sumasabay talaga sa lahat. So, yun yung gusto ko dito kay ano, Althea. So, ito naman kay Chantal, body ang pag-uusapan. Ay talaga naman, wala tayong pag-uusapan. Pero kasi, yung kung ano ba yung i-offer niya na iba't ibang looks. Kasi syempre, kung tatarget tayo dito sa Supranational, they wanted na ano talaga, manalo. We wanted talagang manalo tayo ng corona. And then, I think si Althea, marami siyang i-offer yung beauty na meron siya dito sa competition ng Supranational. So, I go for Althea, di ba? Kasi parang feeling ko, kakabog talaga yung beauty niya doon ng bonggang-bongga. Para sa akin ha, hindi ko lang alam kung para sa inyo din. And then, para naman sa sumunod na chika, eto, Mama Sam, C J, C J Apiaza, tingin mo dapat bang sumali sa Miss Philippines next year? Si C J Apiaza. So, para sa akin, kung magpapasabog din to ng Granada, I think pumunta siya sa Miss Grand Philippines kasi talagang yung eksena niya ay talaga namang pasabog. Kaya lang, ang problema ko naman dito kay C J Apiaza, yung beauty niya kasi na parang hindi ko nakikitang consistent. Sometimes maganda, sometimes hindi. Pero yung body, saka yung kanyang atake, ay talaga namang masasabi ko, wala tayong pag-uusapan dyan. Kasi bongga at pasabog. Siguro si C J, kailangan lang magkaroon siya ng signature look na, alam mo yun, na talagang sa anggulong to, sobrang ganda niya lagi. Yung mga tipong eksena niyang ganito, kapag ganito yung itsura niya, talagang pasabog. So, ayun yung dapat gawin ni, ano, ni C J Apiaza para, alam mo yung makonsistent yung beauty na meron siya. Kasi napaka-importante pa rin na yung beauty talaga na ino-offer mo pagdating sa beauty pageant. Kasi at the end of the story, this is a beauty pageant, <laughs> di ba? So, yun yung abangan natin kay C J Apiaza kung ano pa yung mga pasabog na gagawin niya sa susunod na eksena niya dito sa mundo ng pageantry, kung saan nga ba siyang pageant sasali. So ako para sa akin, Miss Grand talaga. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Trisha Martinez? Tingin mo, Mama Sam, saan pageant siya dapat sumali? Sa Miss Universe Philippines or sa Binibining Pilipinas? So ako para sa akin, di ba, last year, isa to sa mga kandidata dito sa Binibining Pilipinas, si Trisha Martinez. Maganda siya. Kung ako tatanungin mo, siguro ang dapat niyang paghandaan yung Binibining Pilipinas. So, dapat magbalik siya sa Binibining Pilipinas kesa naman sa sumali siya sa Miss Universe Philippines. So, naniniwala kasi, kasi naniniwala ako, kasi guys, naniniwala ako, ang beauty na meron itong si Trisha Martinez ay talaga naman masasabi natin pwede sa Miss International. Aminin natin yan. Talaga yung beauty na ino-offer niya, ang ganda-ganda at talagang pasabog na masasabi mo na talagang swak na swak sa Miss International. So yun, so dapat lang paghandaan lang niya ng yung eksena niya, yung kumbaga parang kailangan niya pa magpapayat konti, and then siguro yung beauty na meron siya, wala naman siyang babaguhin doon kasi talagang ang lakas naman talaga maka Miss International. Dapat lang niyang gawin ay talagang maghanda lang ng todo. Kumbaga parang i-ready niya yung sarili niya to make stronger more, di ba? So yun, kasi maganda naman siya eh. At wala naman ako masasabi talaga sa beauty na meron siya. At parang feeling ko kaya niya makipagsabayan sa mga magiging kandidata sa Binibining Pilipinas. Siguro yun nangyari sa kanya noon last year, hindi niya time. So parang feeling ko, kumuha lang siya ng perfect timing kasi siya talaga pwede sa Binibining Pilipinas International. Di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, Megan Young, dapat bang sumali din sa Miss Universe Philippines? To be honest, ako, para sa akin, wag na. Kasi parang feeling ko hindi naman kailangan sumali ni Megan Young sa isang competition. Kasi yung beauty niya, talagang beauty pang Miss World. And then ako, naniniwala ako na isa sa mga pinakamalaking corona sa mundo ng pageantry ay ang Miss World. So once you are Miss World, you're forever a Miss World. Kung sasali siya sa Miss Universe Philippines, eh pwedeng hindi rin naman siya manalo. Saka for what? Para ano pa ba yung kailangan niyang patunayan? Eh napatunayan niya na yun sarili niya, di ba? Kumbaga nga, sa lahat nga ng mga nanalo sa ano, sa international pageant, si Megan Young yung masasabi mo na one of the making history talaga. Kasi siya lang ang kauna-unahang babae na Pinay na nakakuha ng korona ng Miss World, di ba? And then, bakit mo sasayangin sumali ka sa Miss Universe? Kasi pagdating sa Miss Universe, una, hindi ka naman sigurado na mananalo ka dyan. Saka, parang feeling ko, ang pangit pakinggan, Miss World Beauty, sasali sa Miss Universe. Alam kong mananalo siya doon, <laughs> pero mas maganda manatili na lang siya ng Miss World. Yung mga ganitong titulo na sobrang laki na, hindi na kailangan pang sumugal para sumali pa sa iba pang pageant. Kumbaga, malaking ano na yan, achievement. At forever na si Miss Megan Young ay mananatili na Miss World Philippines or Miss World title holder para sa Pilipinas, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!